Aw mga kaisda, maayong buntag sa atong tanan, labi na gyud sa atong Ginoong Hesukristo nga labaw makagagahom sa tanan. Hinaut unta kanunay niya kita paghatagan ng maradyaw na lawas para sa ato mga panginabuhi sa matag adlaw. So balik ko man nakabuntagon mga kaisda, laod na sad ta, medyo no hinay-hinay ang hangin. Kahapon nakuha ra tanan 20 kilos, wala ta ka video sa laod kay grabe kabayod. So kuman medyo no arang-arang. Kay nakadlawon, waya ta mo labigar kay kusugi sagod kay nakadlawon. So hunas pa man mga kaisda, bali pataob pa ang dagat, so taod-taod pa tayo mo larga. Oras na to alas 5:24 pa. Oh, nagready pa ang mga managatay. Si Pasoy Palahang. Sa isa kita mo abay kuman mga kaisda kay grabe na payaw niya na timaan, hamok apong. So kita-kita lang kita ka mga kaisda pag abot nato sa payaw or hinaut unta makaagi tanan karadyawan kumana makaisda ay ta. So kahapon baya 20 kilos na nato kuha. So kita-kita na kan mga kaisda sa payaw. Kaya mga kaisda, dari na baya kita sa payaw nagsubid-subid. Bali na nato kuha sa umpa. Amo pa ini nato kuha mga kaisda kuman. Dari pa ta sa payaw nagsubid-subid. Kilos pa, wa kaon. Katuloy na payaw nato kay sagad. Uli na ta mga kaisda, wa kay kaon. Grabe man gud ka suko, wala kay musuwag isda. Bali tulo ka payaw nato. Dagan-dagan. 6 kilos kaya pa.